Mga uri ng pagong, mga katangian nito, pero bago tayo mag-umpisa ako po ay humihingi ng kaunting suporta sa pag-like at subscribe po sa maliit kong channel. Maraming salamat. Ang mga pagong, Chelonians o kahit na kilala rin sa loob ng siyentipikong komunidad bilang Testudines, ay mga hayop na miyembro ng isang order ng mga reptilya na tinatawag na Sauropsida, at sila rin ang pinakamatandang grupo ng mga reptilya na umiiral ngayon dahil sila ay nagmula sa panahon ng Triassic. Kung gusto mong matuto ng higit pa tungkol sa lahat ng mga uri ng pagong na umiiral. Ang pinakakatangiang pisikal na katangian ng mga magagandang reptilya na ito ay ang kanilang napakalaking shell na sumasaklaw sa kanilang buong malapad at maikling katawan na pinoprotektahan din nito ang lahat ng kanilang mga panloob na organo. Ang mga pagong ay may napakalakas at matulis na bibig, bagamat sila ay lubos na kulang sa ngipin, mayroon silang medyo mahaba at nababaluktot na leeg na tumutulong sa kanila na iunat ang kanilang ulo ng husto, bagamat ginagamit din nila ito pangunahin upang itago ang kanilang ulo sa shell sa napakabilis, ginagawa lamang nila ito kapag nakakaramdam sila ng pagbabanta o sa mga sitwasyon ng mahusay, stress. Cold-blooded ang ganitong uri ng pagong. Mayroon silang dalawang pares ng mga binti at isang buntot na ang laki at hugis ay maaaring ganap na mag-iba depende sa species at kasarian nito. Sa turn, napakahalagang banggitin na ang mga pagong sa lupa ay may sukat na humigit kumulang sa pagitan ng 26 at 30 sentimetro sa kabuoang haba, tulad ng maraming mga species ng mga hayop. Sa kaso ng mga pagong mayroong sexual na dimorphism, iyon ay, ang mga babae ay bahagyang mas malaki kaysa sa mga lalaki. Mga uri ng pagong sa lupa. Ang mga pagong sa lupa ay may medyo mahaba at nababaluktot na leeg kung saan maaari nilang iunat ng husto ang kanilang ulo upang maabot ang iba't ibang pagkain, at maaari rin nilang itago ito ng mabilis upang maprotektahan ang kanilang sarili mula sa iba't ibang mga panganib tulad ng kanilang mga mandaragit o parehong tao. Kahon pagong. Ang box turtle ay isang reptile na matatagpuan higit sa lahat sa Mexico at United States of America. Ang shell ng mga pagong na ito ay may hugis dome na may articulated na ibabang bahagi, na nagpapahintulot sa kanila na isara ang kanilang shell sa tuwing nais nilang protektahan ang kanilang sarili mula sa anumang uri ng pagbabanta. Karaniwan, ang parehong shell na ito ay karaniwang kayumanggi na may ilang kulay kahel o bahagyang madilaw-dilaw na mga guhit. Ang bahagi ng ventral o tinatawag ding plastron ay napakadilim na kayumanggi at kadalasan ay pare-parehong kulay, bagaman maaari rin itong magkaroon ng ilang mga dark spot. Mediterranean tortoise. Ang mga pagong sa Mediterranean, karaniwang, ay isang uri ng mga pagong na maaari lamang manirahan sa mga rehiyon ng mundo na may mga klimang Mediterranean. Ang shell nito ay matambok, bahagyang mas mababa kaysa sa mga nabanggit na species, na may ilang napakadilim at kayumanggi na mga kulay o mga batik. Ang ventral area ng shell nito ay mas magaan ang kulay, at may dalawang medyo dark spot na halos sumasakop dito. Russian pagong. Ang mga pagong na Ruso ay ang pinakakaraniwang uri ng pagong sa lupa na inaampon bilang isang alagang hayop.
Ang shell ng mga reptile na ito ay medyo patag, ito ay hindi gaanong matambok kumpara sa lahat ng iba pang mga species ng pagong at mayroon ding bahagyang bilugan na hugis. Ang kulay ng parehong shell na ito ay may brownish tones na may ilang dilaw at ochre touch. Itim na pagong. Ang spur-thighhead tortoise ay mga reptilya na makikita sa Asia, Europe at gayon din sa Africa. Ang mga ito ay may mas matambok na shell na may madilaw-dilaw at berdeng olive na tono. Bilang karagdagan, ang bawat isa sa mga plato ng shell nito ay may madilim na gilid. Sa ventral na rehiyon nito ay nagpapakita ito ng dilaw na kulay na may ilang mga itim na spot. Ito ay nagkakahalaga ng pagbanggit na ang isa sa mga pangunahing katangian ng species na ito ay mayroon itong plato na nasa itaas ng hindi nahahati na buntot. Sa pangkalahatan, ang mga pagong ay napakakalma at mapayapang mga hayop. Sa kaso ng anumang banta ay hindi sila kailanman kikilo sa anumang agresibong paraan, ngunit gagamitin lamang ang kanilang mga shell upang itago. Ang pinakakaraniwan ay na sila ay ganap na nabubuhay na mag-isa at hindi gaanong nabubuhay kasama ng ibang mga pagong. Maraming salamat sa inyo. God bless us.